Hello guys, good day po. At magandang araw po sa lahat. Maayo buntag at maayo adlaw sa inyo tanan guys. So eto nga, natapos na natin yung ating coin hunting sa halagang five hundred pesos. So papalitan na naman natin to ng bago kung meron yung aking kapatid barya sa kanyang tindahan. At eto nga, ang tigli limang piso at nakahunt tayo dyan ng semi hard to find na nineteen ninety-nine. So ayan, syempre ang aking pasasalamat po sa aking mga subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat guys at sinamahan nyo akong muli dito sa ating coin hunting series na kahit na konti lang. So sana sa susunod na punta natin, baka bukas magpunta ako ron sa aking kapatid, sana maraming barya. So ayan nga guys, itong halagang two hundred pesos na tigpipiso at itong three hundred na tiglilimang piso, buti binuenas tayo dito guys. Dito tayo nakahunt sa B S P na semi hard to find. So ayan, nineteen ninety-nine na madalang na rin. nineteen ninety-nine at year two thousand ang madalang dito sa semi hard to find sa B S P. So ayan, nakadali tayo ng isa. Sana sa susunod buenasin ulit tayo. Yan. one hundred lang yata itong B S P na to. Buti na lang eh. Buenas. At dito naman sa N G C na limang piso, wala tayong nakuhang frost ngayon. Sa year twenty nineteen, ang madalang naman dito sa N G C na limang piso, yung year twenty eighteen na frost. Ayan. Kung magko-collect kayo guys dito sa N G C natin na limang piso, ang magandang kunin dito guys, yung year twenty nineteen na reverse frost at yung year twenty eighteen na frost die. Harap at likod, frost siya guys. Sa year twenty nineteen, yung likod lang. Yan. At eto nga dito sa, sa tigpipiso na to na N G C naman, ang magandang i-collect dito guys, year twenty seventeen na hard to find na rin yun ngayon dito sa N G C na piso. At yung year twenty eighteen na upper mint mark. So ayan, yan ang magandang i-collect dito sa N G C na piso. At dito naman sa B S P, syempre yung hard to find na matagal na nating hinahanap sa ating coin hunting, yung year two thousand five. So yan po ang hard to find at talaga namang napakahirap hanapin dito sa B S P na piso year two thousand five. At ang mga semi hard to find at error, yun ang maganda nating i-collect, year two thousand six. Yan. Tsaka year two thousand eight. So Medyo marami pa yung two thousand eight, yung year two thousand six, semi hard to find na yan. Pero mas maganda kung yung year two thousand five ang ating makikita. At kung meron kayo nun guys, P M lang po sa ating F B page na Coins T V. Yun po ang ating F B page, message lang po kayo doon. So may mga nagme-message sa atin. Meron daw sila pero wala, wala naman guys sinesend sa atin sa ating F B page. Napakahirap pong hanapin talaga nito guys. Ako na po nagsasabi sa inyo. Base na rin po sa ating ginagawang coin hunting. So napakahirap talaga na hanapin yung year two thousand five dito sa B S P. At napakasiswerte ng mga nakakakuha nito. At kung sakaling maligaw po sa inyo ang year two thousand five na B S P na piso, so P M lang po, pag-usapan po natin, baka po magkaroon tayo ng deal. So ayan guys. At dito naman sa limang piso, yung year two thousand six, seven at eight. So ayan, yan po ang ating hinahunt dyan. Pero syempre kung meron kayo guys, P M lang po. Again, Coins T V po ang ating F B page. So pag-usapan po natin ang presyo guys. Okay, at hindi na masama yung ating nahunt dyan, nineteen ninety-nine. At dito sa tigpipiso na to, nakahunt naman tayo ng year two thousand three at year nineteen ninety-nine. Ayan, na medyo maganda pa ang kondisyon yung nineteen ninety-nine. Kaya ating kinolek. So ano pa to? Good condition pa to. Konting linis lang yan. Personal collection naman natin yan. At itong magnetic na year two thousand three. So ayan ang ating nahunt dito sa halagang two hundred pesos na tigpipiso, halo N G C at B S P. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong pagsama guys sa ating coin hunting. At ayan na nga, tapos na yung ating coin hunting series sa halagang five hundred pesos. So konti lang yung ating barya ngayon, sana sa susunod medyo madami-dami na. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong pagsama guys. Keep safe always and God bless.